Dati-rati, kailangan pang pumila ng mga pasyente sa Pangasinan Provincial Hospital sa lungsod ng San Carlos para sumalang sa X-ray machine. Pero noong ika-4 lang ng Pebrero, nakatanggap ang ospital ng dagdag na tatlong X-ray machine. Imbes na magpunta pa ang mga pasyente sa X-ray room, ang mobile X-ray machine na mismo ang pupunta sa kanila. Kasama ito sa mga bagong equipment na ibinigay ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan.
Nagpapasalamat po ako ng malaki sa tulong na binigay ni Governor Guico. Especially so kasi ang aking department, which is the radiology department, ang nabibiyayaan po. Gaya ng portable x-ray, ultrasound, at meron ding parating na CT scan and MRI.
Ang limang bagong mga ultrasound sa kanilang natanggap agad nang ginamit sa iba't ibang mga ward. Mula sa level 2, magiging level 3 hospital na ang pagamutan dahil sa mga bagong machines para sa diagnosis ng mga pasyente. Sa ngayon, mayroong 250 bed capacity ang pagamutan at plano ring gawin itong training center hospital. Napagkalooban din ng tatlong x-ray machine, tatlong ultrasound at isang CT scan ang Lingayen District Hospital at inaasahang magiging operational na din ang dialysis center at stroke rehabilitation center ng pagamutan.
Ito po yung malaking tulong ho sa aming ospital. Unang-una ho, yung una namin dito, isang maliit lang na refurbished na mobile na x-ray, yun lang ho ginagamit namin. Pero ngayon may dumating na po. Maliban po doon, nagtayo tayo ng magandang CT scan at meron na rin kaming espesyalista ho rito na neurologist ho ngayon sa LDH para makatulong ho sa mga pasyente ho natin.
Layon ding gawing level 2 mula sa level 1 ang pagamutan. Maliban dito, pinaaksyonan na rin ni Governor Ramon Guico III ang outpatient department ng Mapandan Community Hospital. Ang mga pasyente kasi nagtitiis lamang sa tolda at idagdag pa ang init ng panahon.
Nag-hospital hopping po siya. January, that was January 19, at nakita niya na ang mga OPD patient natin ay talagang mainit doon sa part na yun. At nagpapasalamat po kami dahil nabigyan ng pansin yung itong problem na ito through our PA, our provincial administrator na si Sir Patagi. So thankful po kami sa itong project na ongoing ni Governor.
Ikinatuwa naman ito ng mga pasyente.
Mas komportable po yun sa aming mga pasyente dito magpa-check up po.
Inaasahang matatapos ang proyekto kapag naikabit na ang air conditioner at naayos na ang kisame ng outpatient department. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.